Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, bumabati sa inyo ngayong Thriving Thursday. At dahil pangako ko po last week, pag-aaralan ko po yung kanta ng tatay ko. May kanta na siya, okay? So itatry namin ha, itatry namin.
<laughs>
Tapos ready na kayo. Madali lang naman po, ang daddy kong gumawa. Ha? Biro mo, si daddy ang gumawa sa pagmamahal ng gabay, sa gabay.
Amen.
Okay, Dad, tatry ko na ha.
Okay, subukan.
Thrive. Ang lyrics lang po, let's thrive, let's thrive, let's thrive in God. Tapos in the name of Jesus. Ganun lang. Okay, sisimulan ko na po ha.
Okay.
Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of Jesus. Amen. Amen.
Oh.
Amen.
Oh, yun. Yun na yun. <laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> Si Tarzan at si Baby Jane po ito. <laughs> Ay, ayun yung kay Joe Alabastro ha. Hi, Ma'am Jo. Okay. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. <laughs> Dito po yan sa seven oh two D Z A S on a Thriving Thursday. Okay.
Amen.
So kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio, P M Radio, yun po ay, at nandito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po yung ating programa mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig, na binabato naman po ng ating Bocaue transmitter. At kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, at transistor radio din po, P M Radio ang gamit nyo, nakukuha nyo naman po ang ating programs mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. So, kamusta po kayo? Maayong aga sa inyong tanan. Okay. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live streaming, syempre, kung kayo po ay may malakas na internet connection, maganda po ang reception, maaring kayo nasa Aparri hanggang Jolo, okay? At maaring mga kaagapay kayo na nasa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa na nakatune in sa atin ngayon. Salamat po ha. Alam ko sa Canada, sabi nga ganon, three thirty in the afternoon ang gabay. O, di ba? Ngayon. So, ang tanong ko po sa ating mga kaibigan na nasa iba't ibang lugar, ano pong oras sa inyo ang gabay?
<laughs>
Okay. Kung kayo po ay nasa labas ng Pilipinas, I would love to see that. We would love to see that. So, stay tuned lang po.
Mm-mm.
Dalangin po natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po, encouragement para po sa ating pagpapatuloy at pagiging successful or victorious sa ating buhay Kristiyano sa araw na ito. At huwag pong kakalimutan ng Far East Broadcasting Company ay member po ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig, pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na ito'y patuloy na sa inyo'y hahamon, patuloy na sa inyo'y gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Okay. Alam niyo po, huling araw na to, <laughs> di ba? Huling lugar na rin ito ng Unique Ocean Landscapes. So recap na tayo ha. Pinag-usapan natin yung Eleutheria na island sa Bahamas na kung saan eh, makitid po yung peninsula na ito kaya nasa kabila lang yung Atlantic Ocean na color blue at nasa kabilang side naman yung turquoise green na Bahamas. Oh, sorry, Bahamas Caribbean Sea. So sinundan natin ito ng katotohanang hindi nagsasama ang Baltic, <laughs> ang Baltic, ano, ang Baltic at ang North Sea sa may Denmark at Sweden. Okay. So napagkwentuhan din natin ang nakakamanghang underwater waterfall sa Mauritius, Mauritius na isang optical illusion lang pala. At syempre yung napakamisteryosong Great Blue Hole ng Belize. So ngayong linggo naman, pinagkwentuhan natin ang Ball's Pyramid sa Australia na bahagi ng caldera ng isang malaking bulkan. At napag-usapan din natin ang isang maliit na atoll sa Maldives, ang Male, na nagsisiksikan ng mga tao <laughs> sa lugar na halos kasing laki lang po o kasing liit lang ng Marikina City. At kahapon naman, namasyal tayo sa tabing dagat ng Atlantic Ocean Road ng Norway. So honestly, mas maganda kung kayo po mismo ang mag-search sa internet at YouTube at lalo kayong mamamangha. So ito na po yung last but not the least. Ito, gusto ko ring puntahan to. Rock Islands ng Palau. O yan. Ang Rock Islands po ng Palau ay small collections ng mga limestones at coral uprises o mga, siguro mga scaries din ito eh. Mga ancient relics at coral reefs na nag-surface upang mabuo ang mga islands dun sa tinatawag nilang Southern Lagoon ng Palau sa gitna ng Koror at Peleliu. At ngayon ay bahagi ng Koror State.
Alam niyo po, may mga two hundred fifty to five hundred, uh, two hundred fifty to three hundred rather na islands sa grupong ito. At ayon po sa mga iba't ibang sources na may aggregate area daw po ito na forty-seven square kilometers at ang height nito is two hundred seven meters, di ba po? At ito po ay isang World Heritage Site. At ito po ay naging World Heritage Site simula po ng twenty twelve. So ibig sabihin, maganda talaga ang lugar na to. So ang karamihan daw po sa mga isla, eh walang nakatira. At ito daw po'y sikat dahil po sa kanilang mga napakagandang dalampasigan, mga blue lagoons at mga kakaibang umbrella-like shapes ng karamihan ng mga isla dito. Ang Rock Islands at ang surrounding reefs ang bumubuo sa mga popular tourist sites sa Palau tulad ng Blue Corner, Blue Hole, German Channel, ah, nandun rin po yung Ngermeus Island, at yung tanyag na Jellyfish Lake, isa sa mga marine lakes sa Rock Island na nagpo-provide po ng tahanan at safety sa ilang uri ng stingless jellyfish. Ha? So hindi sila yung nagsisting na makikita lamang sa Palau. At ang Rock Island din ang pinaka-popular na dive destination sa Palau. At ito ay nag-o-offer ng mga pinakamaganda at pinaka-diverse na dive site sa mundo. Exciting, no? Mula sa wall diving hanggang high current drift dives. Mula sa manta rays at saka mga shark fins. Mula sa mababaw at makulay na lagoons hanggang sa magagandang kulay na caves at mga overhangs. Super naman to, no? So, nakikita mo rin, karamihan daw po sa mga islands ay nagde-display ng tila mushroom-like shape na may maliit na base sa intertidal notch nito. Ang indentation ay nagmumula sa erosion at sa makapal na community ng mga sponges, bivalves, snails, urchins, at ibang mga algae. Ang ganda po ng Rock Islands ay lalong tumitingkad dahil po sa complex reef system nito na may higit na three hundred eighty-five coral species at iba't ibang uri ng habitat. Ito po ay malawak sa na diversity ng mga halaman, ibon at marine life. Kasama na dito yung dugong at ito yung nagulat ako, thirteen species ng shark o ng pating. So ang lugar ay may mataas na concentration ng marine lakes, isolated bodies ng seawater na nahiwalay mula sa dagat dahil po sa mga land barriers nito. Ito ay ilan sa kaibahan at distinctive ng mga isla dahil nagfe-feature ito ng mataas na populasyon ng species na endemic sa lugar at nagbibigay ng mga bagong species discoveries.
Meron din dito mga remains ng stonework villages, burial sites, at rock art. Pero may rock art din doon na nagpapahayag ng organization ng mga island communities na ito. Ang pag-alis daw po sa mga villages na ito noong seventeenth and eighteenth century ay kapahayagan daw po ng consequences ng climate change, population growth, at yung subsistence behavior na namumuhay sa isang marginal marine environment. So as usual, di ba? Para lalong malaman, nag-research, hinanap ko rin sa Google Map ang Rock Island sa Palau. Tiningnan ko rin ang mga pictures at tunay na napakaganda rin ang kanilang lugar. Nasabi ko nga sa sarili ko, gusto kong puntahan ito dahil hindi natin kailangan ng visa. Tiningnan ko rin kung magkano pamasahe papunta rito. Grabe pagkamahal. Alam niyo ba, ang pinakamura o yung cheap flight niya, nasa forty to fifty thousand. Eh, maaring dahil hindi rin to talagang pinupuntahan ng mga tao mula dito sa Asia, kaya mahal yung pamasahe. Ang mga pumupunta lang dito, yung nakaka-afford talaga, di ba? So, alam mo ba, Kaagapay, anong take home natin? Pagsama-samahin pa natin ang lahat ng magagandang lugar na ating pinag-usapan, meron pa ring masihigit sa mga lugar na to. Ang matindi pa dito, alam niyo ba, dun sa lugar na sinasabi ko, ang daanan ng syudad na yon gawa sa ginto. At yung mga pader sa syudad, yari sa mamahaling mga bato. O, hindi lang yon. Wala nang problema tulad ng karamdaman, kahirapan, climate change, wala na rin kamatayan. Ang matindi pa dito, walang bayad ang pagpunta dahil binayaran na yon ng Panginoon, di ba? So, Kaagapay, tayo na lang ang mamimili kung nais nating pumunta sa napakagandang lugar na ito. Ang tanong, handa ka na ba? Dito ka nga ba patungo? Alam mo ba kung sino ang ticket para makapunta dito? Tandaan, Kaagapay, pang-eternity ito. Kaya dapat paghandaan ito. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, natumbok muna naman. <laughs> Yung Rock Islands pala na yan ay sa, you know, sa, sa Palau pala, right?
Apo.
So, wow, napakaganda. Rock Island, isang parang mirakulong gawa ng Diyos. Iba't ibang nilalang ng Diyos sa Palau Island.
Eh, si Pastor Arman nakarating doon. <laughs> Kung kaya't, ano ang makikita natin? Ano ang convincing effect ng mga himala o miracles? Ano ang mga humihilang dating o epekto ng mga makababag, makababalaghang bagay na ginawa ng Diyos sa bawat isang involved? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Dahil nga po sa makababalaghang <laughs> naganap, ano nang nangyari sa maraming tao, amen. Nakakuha ng himala ang kanilang, ayun, nakuha ng himala ang kanilang pansin at karamihan ay ano po? Karamihan ay lubhang nakinig. At ang pakikinig ay simula ng pananampalataya. Mabuting hakbang para sa mabuting balita. Amen. Sa mga dispensationalist po, itong tinatawag na uh, pangangaral ng mabuting balita ay ito'y sa mga Hudyo lang uh, ipinangangaral during the time. But tandaan po natin, mahal naman din ng Diyos ang mga Gentiles. Kaya, you know, pwede rin nating pakinggan. Sa mga Gawa eight six, nang marinig ng mga tao si Felipe at nakita nila ang mga himalang ginawa niya, pinakinggan nilang mabuti ang mga sinabi niya. Talatang siyete, sumigaw na lumalabas ang masasamang espiritu mula sa mga tao at maraming mga pilay at lumpo ang gumaling. Kaya tuwang-tuwa ang mga tao sa city na iyon. Amen tayo dyan. Dahil talaga pag ang Diyos ang gumawa ay talagang tumpak talaga at, uh, at turol talaga. Amen. Kaya dahil doon sa himala na ginawa ni Jesus sa Cana ng Galilea, another himala para sa mga mga Hudyo. Pangalawa, mga alagad na niwala kay Christ. Hallelujah, dahil sa himala. Itong himalang nangyari sa Cana ng Galilea, ang unang himalang ginawa ni Jesus. Pinakita niya doon na dakila siya at bumilib ang mga disciples sa kanya. So nung binuhay na si Jesus, naalaala ng mga disciples ang sinabi niya ito. Kaya naniwala sa scriptures at sinabi ni Jesus, mga, mga piyesta ng Passover at nasa Jerusalem si Jesus, maraming naniwala sa kanya dahil sa mga himalang ginawa niya. Glory to Jesus. At sa kabilang dako naman, sa matandang tipan, pangatlo, natakot ang mga Egyptian dahil sa himalang ginawa ng Panginoong si Yahweh. Exodus fourteen twenty-five. Nalubog ang gulong ng kanilang mga karwahe at hindi na sila makatugis ng mabilis. Kaya sinabi nila, umalis na tayo rito pagkat si Yahweh na ang kalaban natin. Ikapat, nagkukonvinse ang Diyos sa pamamagitan ng mirakulo. Romans fifteen seventeen to nineteen.
Si Pablo ang nagsasalita dahil nakipag-isa ako kay Christ Jesus, may dahilan ako para maging proud sa paglilingkod ko sa Diyos. Ang maipagmalaki, maipagmalaki ko lang ay kung papaano ako ginamit ni Christ para i-lead ang mga Gentiles na sundin ng Diyos. Nagawa ito ni Christ gamit ang salita at gawa sa kapangyarihan ng mga himala at mga nakabibilib na bagay at sa tulong ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. At dahil dito, totally na nai-preach ko ang magandang balita tungkol kay Christ sa pagbiyahe ko mula sa Jerusalem hanggang Ilik, Ilik, Illyricum, glory, opo, dahil sa mga maawaing pag-ibig at pagliligtas ng Diyos, handa ang Diyos na gamitin ang lahat ng kanyang magagawa para sa ikatutupad ng kanyang pagliligtas. Again, sapagkat ang Diyos ng bagong tipan at matang, matandang tipan ay pareho. Si Nebuchadnezzar ay nakinig, Daniel three, twenty-eight twenty-nine. Dahil dito sinabi ng hari, purihin ang Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego. Nagsugo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito. Naganap na nanalig sa kanya, hindi sinunod ng mga tao ang aking utos, ginusto nila silang ihagis sa apoy kesa sumamba sa Diyos-Diyosa. Kaya inilagda ko ang isang utos. Sino man sa alinmang lahi, bansa at wika na magsasalita laban sa Diyos, kina Shadrach, Meshach at Abednego ay kakatayin. Hindi lamang ito, wawasakin rin ang kanilang tirahan pagkat walang Diyos-Diyosan na nakapagligtas gaya ng ginawa ng kanilang Diyos. At silang tatlo ay itinaas sa pwesto. Ang gawa ng Diyos ng mga Himalaya, no, nakuha ng naka, yun, nakuha ng ang pansin ng Paraon. Exodus ten, sixteen, seventeen. Dali-daling pinatawag ng Paraon sina Moises at Aaron at sinabi, nagkasala ako kay Yahweh na inyong Diyos, gayon din sa inyo. Patawarin ninyo ako, pakiusap ko sa inyo na idalangin ninyo ako kay Yahweh na alisin na niya sa akin ang napakabigat na parusang ito. Wow, nakaintindi. Exodus twelve thirty-one, noon day pinatawag ng Paraon sina Moises at Aaron at kanyang sinabi, sige, umalis na kayo sa Ehipto, lumakad na kayo at sumamba kayo kay Yahweh tulad ng hinihiling ninyo. Ikapito, nagbabantay ng mga kaluluwa. Hebreo thirteen seventeen. Sundin ninyo ang mga leaders ninyo at gawin ninyo ang mga inutos nila. Hindi sila tumitigil ng pag-aalaga sa inyo kasi mananagot sila sa Diyos. Sa mga ginawa nila, pag sinunod niyo, masaya silang gagawin ang trabaho nila. Kung hindi, gagawin yon na masama ang loob at hindi yon makabubuti sa inyo. Dapat walang anumang compromising spirit sa kalagitnaan ng church. Dapat sundin lang ang inuutos ng Panginoon sa kapurihan ng kanyang dakilang pangalan. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun.
<laughs>
At napakalaki pong factor yun kasi pag tinitingnan po natin yung mga miracles ng Panginoon, kahit pa po naman nasa simula pa sa lumang tipan, miracles talaga kay, kay Moses pa lang.
Mm-mm.
Pero kahit ginagaya nga yun ng mga magicians ng Pharaoh, naalala ko talaga, naalala ko tuloy yung Joseph the Dreamer na pinanood namin last year na, na ano ng trumpets.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Nakakatuwa yun. Kasi kitang-kita mo talaga na it's the miracles. Tapos, pag tumingin ka dun sa mga prophets, it still is the miracle. Natatandaan nyo yung, yung oil na tuloy-tuloy, di ba? Miracle yun sa provision.
Mm-hmm. Mm-mm.
Yung mga binuhay yung Shunammite na anak, miracle yun. So ang, ang mga laging, laging patunay ng Diyos, miracle. Nung dumating ang Panginoong Jesus, miracles din.
Mm-mm.
At ang pinaka-greatest miracle, yung nabuhay siya sa kanyang, kanyang kamatayan.
Mm-mm. Amen.
He rose on the third day.
Mm-mm. Kasi hindi lang naman uh, yung sa kaisipan, dapat mayroong uh, katotohanan na makikita ang tao.
Opo.
Mm-mm.
Opo, totoo po yun. So, ganun po gawin natin ha. Pakita natin sa, sa mga kaibigan natin, co-workers natin sa church, na God is continually at work. At yung miracle sa ating buhay, yung we are being transformed to be like Christ in everything.
Amen.
Yun po ang pinakamahalaga.
Mm.
Ano po? Ah, sige po, pray na po tayo.
<chuckles>
Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat sa aming pong pag-uusap. Salamat po sa mga pinagkikwentuhan namin patungkol sa miracles, tungkol sa katotohanan ng heaven, na Panginoon, yun po ang aming direction eh, for eternity yon, Lord. So Lord, ang dalangin namin habang nandito pa kami, inaayos mo na yung aming buhay, inihahanda mo na kami dun sa lugar na, na, na pinaghanda mo sa amin.
Mm.
So Lord, ang dalangin namin, patuloy na binabago mo ang aming perspective, binabago mo ang aming buhay, Panginoon.
Amen.
Lord, today, salamat po sa aming mga kaibigan na today is their special day. Unang-una, kay Lloyd De Vera. Panginoon, salamat sa kanyang buhay at ministry niya, Panginoon, sa R B I. Thank you, Lord. Continue to bless her. Ganun din po, Panginoon, kay Sel Duenas de Guzman, kay Nestor Castro, kay Kay Cueg, kay Filipina Maglaya, kay Lori Manalo, kay Nina Reginaldo Rosales, Josephine Rodriguez Juan, ganun din kay Thelma Cacao Averion. Salamat po sa mga pangalang ito. Salamat sa mga kaibigang ito, Panginoon. At patuloy, thank you din, Lord, sa mga friends namin na today is their special day, whether it's a birthday or anniversary, Panginoon. Hindi man po namin nabanggit ang kanilang mga pangalan. Alam namin, Panginoon, kilala mo po sila. So we declare blessings upon them as well. Panginoon, sa amin pong mga kaibigan na at kaagapay na nagsistruggle ngayon, maaari, Panginoon, sa kanilang business, Father, we declare and we pray, Lord, for your windfall upon them and blessings, Panginoon.
Sa amin pong mga kaibigan at mga kaagapay na maaring nasa banig ng karamdaman, ikaw po ang maging kagalingan. Sa amin pong mga kaagapay na dumadaan sa pangangailangan, ikaw po ang maging katustusan. Panginoon, mga kaagapay namin na dumadaan, Panginoon, sa mga crossroads ng buhay, ikaw po ang maging wisdom at guide. So Lord, marami pong salamat.
Amen.
Kasi kung amin pong isusuko ang aming buhay sa inyo completely, ikaw po ang siyang gagabay sa amin. So Lord, thank you po.
Amen.
At ang dalangin namin, patuloy kaming lumakad sa iyong kalooban. Marami pong salamat.
Panginoon, ang kotse, temporary, pera, temporary, bahay, temporary, eternal ang Diyos. Amen. Dahil kay Kristo, maaari kami na makasama doon sapagkat yun ang kanyang pangako. Huwag po ninyo kami lalampasan. In Jesus' name. Amen, amen, amen.
So mga kaibigan, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, kapit lang talaga ng todo-todo ha. Huwag bibitaw. Tama yon. Lahat ng mga bagay na to, iiwanan natin.
<laughs>
So why focus on this?
Mm-mm.
Focus on what is eternal.
Yep.
At ang ating sabi nga, dapat think of eternally significant investments.
Mm-mm.
Doon po tayo. Okay, so mga kaibigan, wag pong tandaan natin, wag tayong bibitaw sa Panginoon kasi ang Panginoon ang lagi may magandang plano sa ating buhay. That is a choice we have to make, mga kaibigan. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a, a series of chances, it is a series of choices.
Striving, anak, ano?
At thriving, Daddy.
Striving.
<laughs> Apa.
<laughs> Sa ngalan po ng Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasamang ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, at dyan po sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman dito sa
Okay. Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, na nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.